So ayan, for today's video mga kabagak, meron na naman tayong pinagmamalaki si Ate Bams Vlog. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga followers. Please like and follow and subscribe sa ating YouTube channel, Boy Bagak. Ayan si Ate Bams.
Oh.
Ano yan?
Sinigang na baboy.
Wow, napakasarap naman, namen.
Labanos, pechay.
Labanos, pechay.
Oo, wala kasing gabi eh.
Tapos ito, sinaing.
Oh.
Oh, painini na.
Painini na, gutom ka na ba?
Grabe. Patikim nga. Tikman natin.
Oh.
Titikman lang natin yung baboy, guys. Oh. Sarap nito. Oh. Laki ng kutsara ya. Panalo. Suwabe, oh. May mga paborito tayo rito, guys. Ayun, oh.
Ano yan?
Ayun na, yung mga taba-taba na yan, oh. Paborito natin yan. Ayan, oh.
Sample nga, sample.
Sa mga, baka ano eh. Sa mga sinigang kasi, mga kabagak, ang paborito ko kasi, hindi yung buto-buto. Yung mga ganyan.
Taba.
O, yung mga taba-tabang ganyan. Kaya ito yung pinakapaborito natin, yung mga taba.
Pwede na, malambot na. Sabi ko sa'yo eh. The best. Sino the best?
The best yung luto mo, Ate Bams. Napakasarap. Pwede ka pala magtayo ng ano, kantin.
Thank you ka naman.
Yan, maraming maraming salamat kay Ate Bams Vlog at pinagluto niya tayo ng paborito nating ulam. Yan, siyempre sa lahat po ng ating mga supporters, sa lahat po na sumusuporta kay Ate Bams Vlog at saka kay Boy Bagak, maraming maraming salamat po. Kaya sa patuloy niyo po na pagsuporta. Ayan. Ayan si Ate Bams, oh.
Pwede na siguro yan, o hindi pa? 2 minutes.
Oh, 2 minutes. Tayo lang natin maluto yung sinaing, guys, at para makachibog tayo ng maganda-gandang chibugan. Matinding kainan na naman to, guys.
Matinding kainan na, no?
Napakasarap, oh. May pechay, tsaka may sayote.
Ang sayote?
Ay, Ano ba yun?
<laughs> Labanos.
Labanos. Ayun, ang sarap niyan, guys, oh. Napakasarap. Iba talaga magluto si Ate Bams. Puro baboy yung niluluto ni Ate Bams. Kaya ka nananaba, Ate Bams. <laughs> Puro baboy. Nung isang araw, ano yung minuto mo? Sisig. Tapos, Adobo.
adobo.
Ay, oh, na-videoan ba natin yung adobo?
Bukas magugulay na tayo.
Oh, Tapos ngayon, sinigang naman.
sawa na ako sa baboy.
Malamang nito bukas inihaw na baboy naman o kaya pinirito. Ayan. At pakita mo naman yung itikim mo sa amin, Ate Bams. Oh, napakasarap.
Yung lang kakainin ko, labanos saka pechay.
Yun lang kakainin mo?
Sawa ako sa baboy.
Ayan.
Pwede na yan, off mo na yan.
Ayan. Oh. Sige na, mga kabagak. At maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating supporters. Peace out, mga kabagak.